Okay boss, magandang buhay. Special edition to para sa'yo kasi nga parang lumalabas na hindi totoo yung mga pinagsasabi ko kasi nga sa comment mo. So boss, makinig ka at panoorin mong mabuti. Ipart tayo sa controller ha. May tatlong controller ako. Isa yan, ito yung pangalawa, at ito yung pangatlo. Sa battery naman boss, meron akong 400 AH each. Ayan boss ha, dalawa yan. So ilan ang capacity niyan? Yung dalawang battery na yan boss, nakakonect yan sa iisang inverter which is 6000 watts. At meron silang tatlong solar panel which is tig to 200 watts na nakakonect dyan sa dalawang battery. So punta na tayo sir dun sa mga pinapatakbo niya na which is sabi mo nga hindi kaya ng sabay-sabay. So boss, manood po kayo mabuti ha. Ipapakita ko lahat ang mga nakakonect dyan. Washing machine, aerator, air pump, etc. Manood kang mabuti boss ha, para maliwanagan ka. O boss, tignan mo yung puti, yung tinuro ko. Ayan, yung cord. O ayan, ayan, o, dun lumabas. Ayan o. Ayan na nga. O ito, yan yun. Yan yung socket na yan boss. Ha? Galing yan sa inverter. Unahin natin yan nasa taas. Yan, socket ng washing machine yan. So yan yung connection yan boss ha. Itim yan. Itim, pero magiging puti yan kasi nga boss, hindi umabot yung extension niya. Press ko na lang boss para makita mo yung pinagdugsungan. Ay, klaro ba boss? So boss, continue tayo ha. So ayan na nga yung cable. O ito, ayan, ayan, ayan boss ha. O yan, o, nakita mo, ayan yung socket. O, diretso tayo. Another. Pasok tayo sa loob ng washing machine. Ayan. Forward ko lang po boss ha. Walang cut yan. Fast forward lang yan. So ayun yung cable boss ha. Ito yung wire ng papunta sa washing machine. O ayan. So ayan na nga yung washing machine. So paandarin natin. O ayan ha boss, umandar. Buksan natin, may laman. Okay. So set natin, start uli natin. O ayan boss ha, automatic kasi yan boss. So ayan, tapos na tayo sa washing machine, 500 watts yan. O tapos na tayo dito sa isa, doon tayo sa pangalawa boss. Ayan o, tignan mo mabuti boss ha. Ayan yung kamay ko boss. Ayan, ayan yung wire niya. Extension din yan boss. Papunta naman dun sa kubo, sa taas. O ayun o, ayun boss o. Akyat tayo. So ito na yan boss ha. Ayan, dalawa nakasaksak dyan. Isang malaki, isang maliit. So unahin natin to, yung malaki, yung makapal. Yan, yun yung sinasabi ko boss na air pump na hanggang 70 watts. So nakasaksak siya sa 60 watts. Pwede mong gawin 70, pwede mong gawin 50, pwede mong gawin 60. Pero nakamaintain ako sa 60 boss para hindi masyadong malakas at masira yung makina. So ayan boss ha, o yun yun. O ito naman boss, isa maliit. Yan naman yung sinasabi kong air pump. Ito yun. O yan boss. Gumagana rin yan boss. O tumatakbo yan. O yung malaki, yun yung tumutulo boss. Yung nakita mo sa unang video ko. Ayan boss ha, umaandar yan. So tapos na tayo dun sa pangalawa. Doon naman tayo sa pangatlo boss ha. Okay boss, tapos na tayo sa dalawa. Dito naman tayo sa pangatlo. Nasaan naman to? Ayun oh. Oh, may nakakasaksak. Oh, may nakasaksak na. Ayun, water pump. Oh.
30 watts din po yan, water pump. O, di ba? Aerator din po. Diyan ko po nilalagay yung mga baby tilapia ko. So, ibig sabihin, ang dami na po, no? Ayan, boss, ha, ang dami. Nagcha-charge pa ako ng cellphone yan. Ayan, ha. O, meron pa akong china-charge. Ayan, o, sa pangpatay ng lamok. Ngayon naman, boss, kung itatanong mo, nasaan yung ref? Kung gusto kong patakbuhin yung ref, boss, tatanggalin ko lahat ng socket na nakasaksak dyan. Meron po ako dyan extender wire para sa ref na makapal at yun ay nasubukan ko na po. Pero 3 to 4 hours lang itatagal nung ref. I hope naging klaro sa inyo. Boss, thank you very much sa comment mo. Mga kasipag, nasa yellow basket ko lang po yan or nasa comment section below ang link. Thank you very much. I hope na klaro ang lahat.